Bakit, sir? Eh, pang sarili ko yan, sir, eh. Sarili ko yan, eh. Ano ba problema dyan? Ay, bakit po maghanap pa ako ng truck? Eh, may sarili akong sasakyan. Dito, sa likod. Kaibigan, binara tayo ng SPG dito sa, ano, dito sa parking na ako dito sa, binara tayo ng SPG.
Yung CR mo kaya?
Yung CR po, nung magparehistro ako, hindi na ibinalik sa akin. Yan ang binigay sa akin. Nung hiningi ko, sabi ko, "Sir," ang sagot-sagot lang sa akin, "Magpaparehistro ka na lang." Ano po?
Lisensya.
Bakit po? Ano bang kaso ko?
Unsafe loading nga, kuya.
Ay, hindi, sir. Eh, sarili ko yan eh. Kasi unang-una, sir, pag once na disgrasya ako, wala na naman ibabayad yung gobyerno dyan eh.
Nasaan yung ano mo, CR?
Yung ORCR niyan, kinuha nung parehistro ako sa Malabon, nabutas.
Rehistro. Ay, ano, yung Lisensya.
Yan na nga rehistro, sir, eh. Rehistro, ang lisensya ko dyan, mayroon ako lisensya.
Nasaan?
Ay, ito. Pero hindi ko, sir, ibibigay sa inyo. Ba't ko ibibigay? Ano bang kaso ko? Ay, sarili ko yung sasakyan.
Patingin lang.
O, usapan natin, sir, ha? Ito, titingnan lang.
Ba't nagagalit ka?
Ito, sir, ibibigay ko. Hindi kasi, alam mo, sir, ako, karanasan ko kasi, may mga ganun eh. May mga ganun eh. Kagaya nung nagbabiyahe ko, itingnan lang daw sa van ko. Pagkatapos tinikitan, ba't ako titikitan?
Kung may violation ka, matitikitan ka.
Hindi, sir, mayroon talagang ganun. Na ano, ito, mga kaibigan.
Kahit na nagparehistro ka, dapat may CR ka dyan. Ha?
Ang problema nga ni,
Wala kang ORCR na dala. Ang dala mo lang, rehistro.
ang problema nga nito, sir, sabi ko, saan yung ORCR ko? Ang sagot-sagot sa akin, sabi,
Hindi. Hindi tayo ganito yan. Dapat, kahit nagparehistro ka, meron ka pa rin kopya ng CR.
eh, ba't hindi nila binigay sa akin?
Ganun yan. Hindi ibig sabihin, dapat, kanino sasakyan to?
Ibig sabihin, yung ano na yun, pwede ko kukunin. Akin.
Nasaan yung original CR?
Ang original CR niyan, nandun doon, nakabolt sa bahay.
Oh, bakit wala kayong dalang CR ngayon?
Hindi ko nagdala ng CR kasi ang akala ko, okay na yan.
Ay, hindi. Paano natin malalaman kung sa'yo na, kanino nakapangalan?
Kasi ang sabi sa, ganito kasi sir, eh, sabi ko, eh, ito daw ito, okay na daw yan, i-scan daw.
Oo.
Sabi ko, okay ba yan? Oh, i-scan yan.
Oo nga tayo, ganito yan. Dapat dala ka pa rin ng CR. Ang dala mo lang OR eh. Yun yung hinahanap natin. Dito, CR mo. Wala eh. Wala kang dala CR.
Ibig sabihin sir, ito, kasi naka-QR, tinanong ko yan sa voice na yung ano, sabi ko, sir, ano ba to? Bakit hindi mo nabigyan sa ICR? Sagot lang sa akin, ayan sir, oh, eh, pwede na i-scan yan, nandun lahat ang record nyo. Sabi ko, ganun ba yon?
Oo nga, ibig sabihin dapat, di ba, nasa iyo yung original CR.
Oo.
Dapat, sinerox mo, dala ka pa rin. Kahit Xerox lang. Ganun. Para, yung kinuha nila, Xerox lang naman yun.
Kahit kinuha nila, oo.
Hindi na talaga ibabalik ng LTO yun pag nagparehistro ka. Ngayon, ang gagawin mo, papaxerox ka ulit nun kung meron ka original. Para pagka bumibiyahe ka, meron kang katunayan na ng certification, ibig sabihin, yung birth certificate na sasakyan mo. Ganun yun tay ha.
Sir, sir, pasensya na, eh, hindi ko alam eh. Unsip daw yung ano ko, eh, sarili ko yan. Kahit naman kargahan ko ng kung ano ikakarga ko dyan eh. Sarili ko yan sasakyan. Shout out sa inyo mga kaibigan. Ate Diding, shout out sa iyo. Nandito ako sa ano, nagkakarga kasi ko ng mga suha. Bababa ko lang sa bahay. Gawa ng ano, unsip ng unsip na kayong unsip na nalalaman. Ay sarili ko to. Mayroon akong binabayarang taxis, mayroon akong permit, mayroon akong ano, kompleto ko sa dokumento. Sige pre.
Sir, sir, bakit po ginawa niyong pick up yung sasakyan nyo?
Hindi sir, kasi ganito yan.
Unsafe na po yan, sir.
Hindi, ang problema kasi sir, ang katuwiran ko, sarili ko kasi itong unit, sabi ko, di bali na, ikakarga kasi.
Pakipatay po yung light. Ano, ano, ano?
Sarili ko kasi unit to, at saka bago naman yung gulong ko. Puro bago yan.
Hindi, hindi nga po yun. Sa 4136, may violation ka. No? Tama po ba? Hindi po natin inaano sa sasakyan nyo.
Yun sir.
Ang inaano natin dito, yung violation mo. Tignan mo, sir, oh.
Ay, binuhos ko lang yan din sir.
Loaded ka na po, unsafe na po yan dyan.
Wala naman tao, binuhos ko lang naman yan eh. Para, unang-una ito sir.
Pakipatay yung ano mo, sir. Light mo.
Bakit sir?
Wala siyang dala CR. Sir, nasan yung CR mo, sir?
Mga kaibigan, eh, mapapatay ko yung live.
Nasaan yung CR mo?
Yung magparehistro ako niyan, sabi ko doon sa nagrehistro sa akin,
O, isama ka na lang sa opisina, sir.
I-impound natin sa sasakyan mo.
Ay, mayroon akong may ORCR ako, nandyan lang ako sa likod oh.
Wala ka po CR na dala. Asan po? Oh?
Nandyan lang ako sa likod ng bahay. Ay, nung magpaliwanag kasi ako, ito daw, ito, andyan na daw lahat ng information.
Ay, nasan po yung ORCR mo?
Yun ang sabi. Sabi ko, bakit? Sabi ko muna, akin na yung kinuha nyo. Sabi niya, pwede na yan kasi kung i-scan niya, nandiyan yung permission nyo. Ito po yung ano, mga kaibigan, kinukuha ko yung ano natin.
Hawak ko yung CR mo.
Impound yung sasakyan. Ganito kabulok yung gobyerno.
Sa kanto.
Yan. Oh, pa ito pre, naka-live yan. Steady yan, naka-live. Ang gusto, ipapapatay daw yung live. Wag daw, ano, wag daw i-live. Gawa ko mag-live, sir. Gawa ko mag-live. Kinuha na yung lisensya ko. Tsaka yung rehistro. Si Raulo din yung magpa-rehistro ako kasi ang kinukuha ko yung ano, hindi na daw ibabalik yun. Sabi ko, bakit kaya kinukuha? Kaya sabi, pwede na daw yun. O, shout out sa inyo mga kaibigan. Eh dito, pinara tayo ngayon dito kasi papasok na ako dito sa garahe. Anong nangyari? Dito kasi bababa ko yung pangarga ko. Nangyari dito, eh, unsafe daw. I-impound daw ako. Di pas maganda. Tingnan lang natin. Sisikat ito mga kaibigan. Ito po yung ano ng ano, HPG na kinuha yung ano natin mga kaibigan, yung mismong lisensya at rehistro. Ngayon, ang sabi, eh, unsafe daw ito. Kaya ngayon, nandito na ako siya kasi pinuno ko yan. Gawa ng para hindi na magbabalik-balik. At saka unang-una eh, unsafe daw. Wala silang pakialam doon kasi unang-una, once madisgrasya yung tao, wala sila yung bayad din, kahit singkong duling. Walang ibabayad sila mga gobyerno na yan, gobyerno walang parasubas. Kaya sa totoo lang, ito po yung kumuha sa akin ng rehistro. Yan, mga kaibigan. Yan. Yan ang kumuha po mga kaibigan ng rehistro ko kasi unsafe daw yung karga. Unsafe, nakakovered naman. Ay sarili kong sasakyan. Kaya yan po mga kaibigan at ano, ganun po. Kaya ito po yung kumuha sa akin ng ano, ito po yung mga pangarga ko. Oh, kahit naman yan yung puno, ay sarili ko yung sasakyan, wala silang pakialam dito. Sarili ko to eh. Yan lang po mga kaibigan. Yan. Tapos may iban pang pinara dito. Yan, yan po mga kaibigan. Kaya ito po yung ano, nangyayari dito sa...
Dito na ako, boss. Ay, yung sasakyan mo, boss, ha? Para alam mo, ha? Safety yan, ha?
Kahit po sabihin nyo unsafe sir, wala kayong ano nakakaalam dyan. Kasi unang-una sir, pag ako napatay sa ganyan, wala naman kayo babayad dyan eh, kahit singkong duling.
I-impound natin yung sasakyan mo, sir, ha?
Ay hindi. Kahit saan tayo saan makakarating.
Oo, oh,
Power nga subukan. Power. Okay. Nakakagaguhan nyo.
Sa makarating, paglaban mo ng Wala mo ha, boss ha.
Salamat ko talaga eh. Unang-una. Walang bawal dyan sa hanap buhay ko, kaya tawagan ko lang yung pinsan ko.
Oo, tawagan mo yung pinsan mo para alam niya kung anong violation mo ha. Kung anong ginagawa mo. Ikaw na may violation, ikaw pa nagagalit.
Nagpaliwanag lang ako, sir.
Hindi ka nagpapaliwanag.
Ay, ano pala yung sinasabi ko? Eh, tama naman sinabi ko.
Pagpaliwanag, walang tama sa sinasabi mo ha.
Ay, sos.
Tatakutin mo pa ako kahit saan makarating. Akala mo, patakot ako sa'yo, ikaw may violation dito ha. Wala sa tama kaya mo sasakyan mo.
Alam ko na yung mga strategy nyo, sir.
Kahit user ka pa.
Ito galing sa opisina. Kung kaya nyo man bayaran yan, okay lang. Kung kaya nyo bayaran presyo niyan, okay lang yan.
Paano mo sabihin yung sinasabi mo? Makontento ka sa papeles. Kilala niyo ba to? Tawagan mo muna yung pinsan mo, boss. Para ano?
Yung pinsan ko, sir, nasa ano, kagaya nyo rin.
Wala akong pakialam sa pinsan na sinasabi mo, pero porket ba may kamag-anak kang pulis, gaganyan-ganyanin mo kami?
Hindi naman, sir.
Oo.
Ang ano, ako kasi, unang-una ako, sir, pagod na pagod.
Ganito ha, teka lang ha.
Ha?
Lahat tayo pagod. May violation ka, kaya ka namin sinita.
Tatrabaho kami.
Ha?
Unang-una, yung hinahanap niya, andyan lang ako sa bahay, oh.
Nasaan? O, nasa inyo. Di sana doon mo ginamit yung sasakyan mo. Di ba? Tinatawan-tawanan mo pa kami ha.
Paano naman ako tatawa?
Oo. Oo, sige. Tignan natin yung pagngiti mo kanina.
Sa pagod ko, magtatawa pa ako?
Oo. Ha? Doon tayo sa opisina. Ano sabi MMDA dyan, wala? Ano sabi ko? Para alam mo yung sinasabi niya. Kompleto ang papel. Kahit saan makarating. Paninindigan ko yan.
Ayun, sir, ha?
Tulungan kita, kuya, kahit saan, ha? Ikaw na may violation, ikaw pa
Unang-una, nagkakarga ako niya, hindi ko naman alam yan na gano'n ang bawal yan ganyan. Kasi katuwiran ko, eh, sarili ko yan, eh.
ako sa Sa sarili mong batas.
Wala naman ako sinasabi na sariling batas. Sarili kong sasakyan.
Bawal nga yan. Ha? Bawal nga. Wala akong problema.
Unang-una, hindi ko alam na bawal yan.
Oh, kita mo?
Ang alam ko, sarili ko yan.
Bawal. Sige. Tara na, tumatagal tayo. Doon tayo sa opisina, tapos tawagin mo yung pinsan mo, sir. Para makausap tayo niya.
Ba't naman ako susunod doon? Sisirain ko yung paninda ko? O tanong ko muna, kakaya nyo bang bayaran pre halaga nito?
Wala ka? Oo. Oo, babayaran namin yun sa opisina.
Puro kayo.
Tara.
Puro kayo. Papatulfo.